Ayan. Ganito naman guys ang itsura niya sa taas. Ayan. Ang lawak ng area nila guys. At ito mayroon pang isang pang-adult swimming pool dito. Ayan guys. Ito yung adult swimming pool na isa. Pang-adult. Ayan. Diba guys? Ang luwang ang area. Ito naman yung building dito sa bandang taas. Ganyan ang kanilang design. Marami na ring building dito guys. Nung una kaming pumunta, ilan pa lang, pero ngayon marami na. Ayan.